Quarter one, Aralin eight, Social Content Guidelines ng DepEd Learning Resources. Presentasyon ng proseso, pinal na output, tekstong multimodal. Mga layunin. Nakabubuo ng isang rebyu ng sanaysay sa pamamagitan ng tekstong multimodal, gaya ng video o animasyon. Nasusuri ang ginawang rebyu ng sanaysay batay sa inihandang rubrik. Nakapipili ng angkop na platform para sa rebyu ng sanaysay. Nakatatapos ng pinal na proyekto sa takdang oras. Naibabahagi ang nabuong proseso sa paglikha ng rebyu ng sanaysay sa napiling platform na isinasaalang-alang ang kasanayang komunikatibo at etikal na kasanayan at pananagutan. Natutukoy ang mga etikal na kasanayan at pananagutan sa pagbuo ng output. Nakabubuo ng pinal na output na tekstong multimodal batay sa isinulat na borador na rebyu ng sanaysay ayon sa etikal na kasanayan at pananagutan. Naibabahagi sa harap ng klase ang nabuong pinal na output ng tekstong multimodal batay sa ibinigay na pamantayan. At ang huli, naibabahagi sa napiling platform ang nabuong proseso at rebyu ng sanaysay. At bago tayo tumungo sa ating aralin, ay magbalik-aral muna tayo. Hulaan mo! Tukuyin ang angkop na sagot batay sa mga ibinibigay na clue bawat bilang. Una, ito ang antas ng wika na ayon sa pamantayang kinikilala at tinatanggap ng mga nakapag-aral at kalimitang ginagamit sa mga gawaing intelektual. Mahusay, ito ay formal. Ikalawa, ito ang pamamaraang ginagamit sa pagpapahayag ng sumusulat ng sanaysay. Mahusay, ito ay estilo. Ito ang balangkas ng isang akda, ang panimula o unang anyo ng isang susulating akda gaya ng sanaysay. Borador, tama! Ikaapat, ito ang kabuuang pinag-uusapan o tinatalakay sa isang sanaysay. Mahusay, ito ay paksa. Ikalima, ito ang mahalagang ideyang ibig sabihin ng manunulat ng sanaysay. Mahusay, ito ay punto. Ito ang nais ipaunawa na magawa ng manunulat ng sanaysay sa pagtalakay ng kanyang mga ideya. Layon, tama! Ngayon, naunawaan niyo na ang ating nakaraang aralin, kaya naman dumako na tayo sa ating panibagong tatalakayin. Bilang pagsisimula ng ating aralin, narito ang isang aktibidad na tawagin nating tukoy simbolo. Ano kaya ang mga ipinapahiwatig ng mga simbolo na inyong makikita sa inyong mga screen? Una, tama! Nangangahulugang itong ihinto ang plagiarismo o pangongopya sa gawa ng iba na walang pahintulot. Sunod, Tama! Ito ay bawal kumopya at gumamit ng anuman sa social media na walang pahintulot. Tama! May etikal na responsibilidad ang lahat. Dumako tayo sa lista dahilan. Panuto, ilista ang mga dahilan kung bakit nangyayari ang plagiarismo at paano ito maiiwasan. Pag-usapan kung etikal o di etikal ang mga pahayag. Ipaliwanag ang iyong sagot. Una, habang nagbibigay ng quiz ang guro, abala rin si Andy sa pangongopya sa katabi dahil hindi siya nakapag-aral. Etikal o di etikal? Tama, ito'y di etikal dahil ang pangongopya ay pandaraya, labag sa katapatan at di patas sa ibang nagsikap mag-aral. May nakita si Grace sa online na PowerPoint presentations o P P T na parehong-pareho sa paksa na iuulat niya sa klase. Mabilis niya itong na-copy-paste sa kanyang account. Naisip niyang angkinin ang gawang di kanya. Etikal o di etikal? Di etikal dahil ito ay plagiarism, pag-angkin sa gawa ng iba ng walang pahintulot o pagkilala na labag sa katapatan at karapatan ng orihinal na may akda. Ikatlo, tinamad si Eddie sa paggawa ng mga proyekto sa klase. Nagbayad siya ng taong gagawa para sa kanya. Dahil dito, may naipasang proyekto si Eddie sa takdang oras. Etikal o di etikal? Di etikal dahil hindi siya ang tunay na gumawa ng proyekto. Niloloko niya ang guro at nilalabag ang prinsipyo ng katapatan at pagsusumikap. Dugtungan mo. Panuto, dugtungan ang akrostik na pananagutan. Isaalang-alang ang ugnayan ng etikal na kasanayan at pananagutan sa social media. Pagproseso ng pag-unawa. Ang etikal na kasanayan at pananagutan ay tumutukoy sa mga prinsipyo at gawi na inaasahang sundin ng isang individual o grupo upang mapanatili ang mataas na antas ng integridad, katapatan at responsibilidad sa iba't ibang larangan ng buhay. Pili titik. Piliin ang tinutukoy sa pangungusap. Titik lamang ang isulat. Una, ito ay tungkol sa pagkilala at pagsunod sa kung ano ang tama at mali sa mga aksyon at desisyon ng tao. Ang sagot ay tama. Ito ay A. Etika. Ikalawa, ito ay pagnanakaw sa intelektual na pag-aari ng iba. Tama, C. Plagiarismo. Ikatlo, kabilang dito ang mga online na platform kagaya ng YouTube, Facebook, TikTok at marami pang iba. Maaaring mag-post ng mensahe, larawan, video at iba pa.
Mahusay! B. Social media. Tumutukoy ito sa nilalaman o materyales na ibinabahagi sa social media at iba pang online na platform upang makipag-ugnayan sa iba. Tama! D. Social content. Social Content Guidelines ng Learning Resources. Tuon Dunong. Narito ang mga tanong na maaaring pag-isipan tungkol sa paksang pag-aaralan. Ano ang nilalaman ng Social Content Guidelines ng Learning Resources mula sa Departamento ng Edukasyon? Ano ang kahalagahan sa pag-alam ng Social Content Guidelines ng Learning Resources mula sa Departamento ng Edukasyon? Paano ilalapat ang natutuhan sa ginawang tekstong multimodal? Ugnay ideya. Isulat ang maiuugnay na mga ideya tungkol sa mga salitang nasa bilog. Paglinang at pagpapalalim. Hati paksa. Hahatiin ang klase sa apat upang basahin at talakayin ang paksa. Pangkat isa, bansa at pagkamamamayan, relihiyon. Pangkat dalawa, lipunan. Pangkat tatlo, mga modelo sa lipunan, kasarian. Pangkat apat, kalusugan at kaligtasan, kapaligiran at iba pa. Basa tala. Basahin ang Social Content Guidelines sa Learning Resources ng DepEd na isinalin ni Galcoso C. Alburo. Paglalapat at pag-uugnay. Para sa mga guro, narito ang mga gawain na makatutulong para sa lubos sa pag-unawa ng mga mag-aaral. Ulat alam. Ibahagi sa klase ang nabasa tungkol sa Social Content Guidelines at sa pamagitan ng pangkatang pag-uulat at ang proseso ng pagbuo ng review ng sanaysay. Gawing gabay ang rubrik. Bigay pahalaga. Sagutin ang mga katanungan tungkol sa binasang teksto. Tukuyin ang mga Social Content Guidelines na iyong nasunod at di nasunod sa paghahanda ng tekstong multimodal.
Bakit kailangan kilalanin at irespeto ang intelektual na pag-aari ng iba? Ano ang posibleng mangyari sa mga hindi susunod sa pamantayan o guidelines? Bakit? Dugtungan mo. Dugtungan mo ang I believe batay sa mga natutuhan sa buong linggo. Sabihin din ang and I thank you pagkatapos sumagot. High five! Magtala ng limang mahalagang natutuhan sa linggong ito. Pagsusulit performance. Hashtag output. Ibahagi sa napiling social media platform ang nabuong proseso at review ng sanaysay. Maglagay ng hashtag at itag ang guro sa Filipino. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi.